In. Guys, good morning. Yung panahon medyo gumanda na. Yung ating inang araw nagpakita na sa loob ng isang linggong walang tigil na buhos ng ulan, ano? Ayan, nagpakita ulit yung magandang sikat ng araw. Ayan. Napakaganda tignan, no? Kapaligiran kapag magandang panahon. Kung mapapansin niyo, yung sapa malinis. Kahit isang dahon ng nyog, wala kang makikita. Ayan, oh. Kasama natin yung aking anak, yung dalawang kids. Ini-enjoy nila yung panahon na maganda. Ayan, yung sikat ng araw, napakaganda. Yung ating kalusugan medyo nagbabago na rin. Mga ka-neighbor, bali nandito uli pala tayo sa probinsya, no? Kasi gawa na nga nung hindi naging maganda yung ating pakikipagsapalaran sa syudad. Nagkaroon tayo ng karamdaman. Hindi magandang karamdaman. So, uwi tayo sa probinsya para maganda yung hangin. Dito makakapagpagaling tayo. Ayan, oh. Then, sapa. Sapa. So yun nga guys, no, mga ka-neighbor, bali lakad-lakad tayo habang maganda yung panahon. I-enjoy natin yung paligid. Eh, makikita nyo, malinis na malinis yung sapa. Kahit dahon ng nyog, wala kang makikita. Ito sa kabilang side mga ka-neighbor ay mga nipa yan, nipa. Ayan, oh, yung area dyan, oh. Mga nipa. Tapos dito sa kabilang side, palayan. Malawak na palayan, mga nyog. Probinsya. I love probinsya. Lakad-lakad tayo hanggang makarating tayo dun sa dagat. Ayun, sumisikat talaga yung araw, no? So maganda sa katawan yung araw. Eh, sa loob ng ilang linggo, halos nung last week lang kasi ako dumating dito mga ka-neighbor, no? So 1 week kong na-experience yung ulan. Isang linggong ulan, talagang walang patid na ulan.
Papa.
Po, yung airplane, yan. Oh. Kasama ko nga pala yung aking bunsong anak, yan, si Joaquin. Tapos yung aking boy kids din. Kasama ko nung mga nakaraang pagbablog ko. So yun nga, nandito tayo sa mga probinsya mga ka-neighbor, no. Ibabalik natin yung pagkakataon na mag-a-adventure ulit tayo. So ngayon, habang nagre-recover tayo ng ating kalusugan, dito lang muna tayo sa gilid-gilid. Ano do? So yun guys, no, mga ka-neighbor, bali nakarating na tayo rito sa gilid ng dagat. Gilid ng dagat, sa gilid din ng mga nyog. O ayan, oh. Ayan. Napakakalmado ng dagat. Parang payapa, walang problema, no? Pero katatapos lang po ng unos, ha. Ayan. Kalmadong kalmado. Ang sarap maligo. Tignan nyo.
Ganda ng dagat. Payapang payapa yung dagat. Kuya, alalayan mo to. Hugas ka dun mamaya sa tubig. Alalayan mo to.
Doon tayo.
Turo tambo mga ka-neighbor. Yan, turo tambo. Napakaganda. Ayan. Napakaganda ng sikat ng araw. Siguro mga alas 8 na ngayon ng umaga. Tirik na tirik na. Medyo masakit sa balat pero sasamantalahin natin gawa nga nung halos isang linggong bumabagyo rito. Hindi naman lingid siguro sa kaalaman nyo na yung lugar namin, Northern Samar po ay galing lang po sa baha. Isa tayo sa mga nasalanta, yung ating bigas, mga gamit, wala na, talo. Yung tubig po sa loob ng bahay namin ay umabot hanggang liig. Kaya wala kaming naisalbang gamit. Biglaan lang po yung pangyayari. Pangalawa, hindi ako makakilos ng maayos gawa nga nung may nararamdaman tayo sa katawan. Nahihirapan pa rin ako makapagsalita ngayon. Ang ating sakit ay tumama sa loob ng ating katawan. So, ini-enjoy natin tong hangin. Napakaganda ng lugar mga kanibor. Iba pa rin yung syudad, ay yung probinsya kaysa sa syudad. <clears throat> Ayun. Dagat. Dati tayong nagdadagat. Sa susunod, pag gumaling tayo, babalik tayo sa dagat. Ayan mga ka-neighbor. Shoutout nga pala dyan sa mga kamag-anak natin sa Maynila. Ayan. Hugas tayo ng tubig dagat.